Hello mga katets, magandang araw po sa ating lahat, lalo po sa tagapanood po natin ngayon. At ngayon mga katets, balik naman tayo no sa ating pagbablog. Medyo natagalan po tayo, almost three months po tayo na hindi nakapla, nakapang-vlog, no? Uh, dahil po uh, medyo busy po tayo. At ngayon mga katets, uh, gusto ko na mayroon naman akong i-share sa inyo, no? Uh, ito mga katets, maganda ito gamitin, no, na gold detector, uh, sa pang pointer lang, no? Pwede pa rin ipang long range ito. Basta yung ating gagamitin na rod ay made in German, no, na rod. So uh, shout out muna, no, sa lahat ng mga kaibigan po natin, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat po sa inyong uh, pagpanood, pag-share sa mga video po natin, tutorial tungkol po sa paano gumawa ng mga gold detector. No, shout out pa rin, no, sa ating mga kaibigan dito sa Mindanao, uh, Kabisayan, no? Uh, shout out sa inyong lahat. At siyempre dito sa Pagadian City, mayroon po tayong uh, ano, uh, customer, no? Uh, na bukas ano, uh, doon kami magkit- magkikita sa Gaisano. At nung uh, isang araw, mayroon po nagpunta dito sa amin na taga Zamboanga, Sibugay po siya, no? At uh, nagpunta siya dito para bumili ng gold detector ko, no? At sa awa ng Diyos, mayroon po tayong isa na naiwan at yun ang kinuha niya para mabili niya at mayroon siyang mauwi sa kanila at magamit, no? At maraming salamat po. Ulitin ko, maraming salamat po sa inyong walang sawang sumusuporta po sa aking YouTube channel. Sana mga katets, uh, i-share nyo itong video na ito at para matulungan nyo ako mapalago po yung YouTube channel po natin. At ngayon mga katets, mayroon po tayong ipapakita, no, na isang video uh, kung saan mayroon pong nagtestimony po sa atin, sa ating mga gawang locator, no? So itong ating itong ating ano, itong ating product, itong ating gadget, uh, may, galing na po ito sa ano, ma, mayroon po tayong papel na uh, galing sa D T I at saka sa B I R, no? So uh, ano, uh, may permit na po tayo, no? So ngayon, Panoorin nyo itong isang customer po natin nga nakakuha at na uh, gusto niya na mag-testimony. So ito. Um, ano yung sabi mo bro na naka-hits raw mo bro? Uh, i ano po yun sa ating mga uh, followers dito sa ating YouTube? Uh, isabi mo lahat bro sa kanila bro.
Nagpapasalamat ako bro, mga kasamahan ko dahil sa inyong pinaka-accurate na D I Y home locator bro. Nakakuha kami ng dalawang gold bars at ang lalim ng aming nahukay bro ay nasa ten feet.
Mm. Mm. Bali bro, yung dalawang gold, gold, gold bars bro, yun po yung isinend mo sa akin sa messenger account mo. Yun po?
Oo bro, oo bro.
Ah, sige, oh, sige bro, sige bro.
Yun bro.
Ta tapos bro, ti ten feet bro, uh, yung lalim niya bro, ten feet po.
Oo bro. Pagka abot ng ten feet bro, at doon namin nakuha ang gold bars.
Oh.
Dalawang gold, gold bars.
Bali bro, yung ano bro, yung uh, isinend mo na ano na gold bars na dalawa. Bali may mga itim-itim pa bro. Ah, ano yun bro? Nakabalot ba ng ano ng uh, alkitran?
Oo bro, oo bro.
Ah.
Nakabalot pa yun, pa yun bro. At tinanggalan namin bro.
Mm. Mm. Ah, so ano bro, ah, dahil po sa dalawang gold bars yan, ah, ano yung anong plano ng grupo nyo? Ah, ah, wala ba kayong ano, wala ba wala ba mga harassment diyan sa mga grupo nyo?
Ah, wala naman bro. Wala nakakaalam sa amin bro.
Ah, as Aha, ganun ba?
Kami-kami lang ng mga grupo ko.
Sige bro, ah, kunting ingat lang diyan sa ano bro ha, sa sa Davao de Oro. So kung gusto kayong bumili sa mga locator na ating ginawa, pumili lang kayo sa mga picture na nakita niyo dito sa uh, YouTube channel natin. O mag-chat ba kayo sa Rolly Adlaon Looc, o di ba kaya tumawag kayo sa cellphone number zero nine two six two six three two eight four three. So yan po mga katets, yung isang nagtestimony po sa ating gadget. At ngayon mga katets, mayroon po tayo na mga available na mga uh, mga locator, no, mga gold detector. At mayroon po tayong uh, sa kung sino, no? Sa kung sino gum, uh, gustong bumili po sa ating gadget, mga gold locator, mayroon po tayong mini single antenna, no? Ang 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 range niya, distance kay uh, sixty to eighty meters, at yung depth niya, deepness niya twenty to forty feet.
Ang single antenna long range locator, uh, this, ang range distance niya one hundred meters at yung depth niya distance, depth distance ay forty to sixty feet. At yung single antenna version one, uh, ang range niya one hundred to two hundred meters at yung depth niya seventy feet. Ang single antenna upgraded mga ka-T H, ang range niya kay one fifty meters to three hundred meters at yung depthness niya twenty to ninety meters. At yung of course yung isang uh, uh, ka-T H po natin, no, na kahit sa Davao, uh, ito po yung ginagamit niya na triple antenna. Ang range po niya ay one fifty to four hundred meters at yung depthness niya fifty to one hundred feet. So yan po yung ating mga locator, no? Sa gustong bumili, no, sa ating mga locator mga ka-T H, uh, ano lang, uh, pwede kayo mag-P M po sa aking messenger account, Rolly Adlaon Look. At sa ngayon mga ka-T H, magsimula na po tayo sa ating tutorial, no, kung paano gumawa ng uh, locator, a gold locator, uh, dowsing, a Japanese one, no? So ito po yung mga gamit niya, yung na mayroon po tayong P V C. Ito, mayroon po tayong P V C pipe, uh, Dimidja, at yung female adapter. At of course, yung ito ang pinaka-importante, no, sa lahat, no, kasi kapag wala tayong made in German na rod, brass bronze rod, uh, hindi po tayo hindi po tayo makapagalaw. At siyempre itong ating magnetic wire number eighteen, no? So kapag gusto kayong bumili nito, no, ng Japanese one, o di ba kaya kayo gusto mag ano, pero itong ating gawa mga ka-T H, no, uh, video bini, gina video ko para makatulong po tayo sa mga ka-T H po natin, no? Pero kapag kayo mismo gustong bumili po sa ating mga product, kompleto, mayroon na pong anti-deco yan, no? So ito ha, made in German. No, saan ba ito mabili? Nasa mga hardware supply. Ha? Nasa mga hardware supply. Made in German po ito mga ka-T H, no? So, uh, electrical tape siyempre, at yung copper tube. So, yung sukat po ng ating copper tube kapag gumawa po tayo ay nasa three inches, no? three inches po. So, ngayon, yung una po nating gagawin mga ka-T H ay ano, magbubod po tayo ng uh, load. Magawa po tayo ng load, no? So, ito medyo pasensya na kayo mga katets ha. Medyo natagalan po tayo sa pag-vlog, pero okay naman, no? Kasi nagbalik naman tayo sa pag-vlog. So ito. So the same pa rin, no? Yung ano, basta yung importante, made in German po yung ano natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So ten na ikot. Oops, mali pala mga katets, no? Kasi maliit po yung ano natin. Siyempre, uh, mali, maliit po yung ating ano, hindi po three port. So ibalik lang po natin. So ito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So ten. So ito. Ito po natin. Ito lang, madali lang ito gawin mga katits, no? Nasa inyo na. Yan. So para hindi po siya malaglag. Ito. Pagkatapos, iganon po natin. Yan. So ito, i-plaster po natin ito para hindi po maano. Yan. So ito na. Dito po natin i-bubod mga katets, no? Dito po. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine. Yan. forty-nine. So, balik lang po natin. At so sana mga katets, no, tulungan niyo ako na mapalago po yung ating YouTube channel, uh, para makatulong po tayo sa ating mga katets, no. Uh, ito, ito. So, lagyan po natin ng electrical tape. Yung ginagamit po na electrical tape ko ay yung three M, no?
Yan. three M po ito. So, sa mahilig nito, ng mga treasure treasure dyan, pwede nyo ito gayahin. Yan. one. Pabalik naman tayo, no? two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven. So ito na. forty-seven na. So putulin po natin. Yan. At ilak. Yan. So yan na. So ito si brush bronze rod. Nilagyan ko na ano ito dito. Nilagyan ko na na uh, pendulum, no? So bali siya po yung magpabigat po dito na na siya po yung magsasagap po na galing dito. So ito po yung magsasagap ng enerhiya ng gold, ng treasure. So galing dito. So bali ito ay antenna lang po ito, no? Para masagap po niya uh, na galing dito, no? So nakuha ba ninyo mga katets, no? So iulitin ko, ito po yung magsasagap ng ano ng enerhiya ng treasure. So para malakas po yung pagsasagap niya, ay lagyan natin dito para yung yung ano yung uh, enerhiya ng gold ay dito magdaan patungo dito para masasagap po niya. So kaya kapag mayroong gold, mayroong treasure sa area ninyo, gagalaw po ito, no? Gagalaw po ito, no? So gagalaw po ito. So i-try po natin mamaya, no? So yan. So dito po natin ipasok po ito. So ano yung ating gagawin para ma-lock po siya dyan? No, ano po yung ating gagawin? Lagyan po natin ng magnetic wire dito. Ha? Lagyan po natin ng magnetic wire dito. So, ito lang. Magputo, ma Putol lang po tayo ng ano, uh, ng magnetic wire na hindi mahaba. So ito dito. So dito po natin ilagay, no? So ito. Yan. So para ano? So ito ay iganon na po natin, no? So ito oh. So bilangin po natin one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So twelve, no? So dit ito ay ilagay po natin dito. Yan. Yan, ilagay po natin. Mm. Pagkatapos ito ay iganon. Ganyan. So ito naman i tali po natin dyan. Oh. Yan. Tapos putulin. Yan. Tapos na. Hmm, tapos na. So ito. So dito mga ka-T H ay lagyan lang po natin ng pangdikit ito, no? So lagyan po natin ng pangdikit. So yan po mga ka-T H, no? Uh, ano, bina, nilagyan po natin ng stick glue para hindi na po siya mahila, no? So ito, nilagyan po natin ng stick glue para hindi na po siya ma mahila. Yan. So bakit ano? So yan. So, so ito na. So ito, nilagyan ko ng epoxy para dito. Yan. Yan. So lagyan po natin. So madali lang ito gawin mga ka-T H, no? Ang ating ano, yung ating locator. So siyempre, uh, kunin po natin yung epoxy niya para hindi po ma no, dito po natin ilagay. So ito. So ang tawag po nito na locator mga ka-T H ay ano ha? Uh, ang tawag po nito ay uh, Jap one, no? Gold detector. So ito. So, dito po natin ilagay. Example lang mga ka-T H. So mamaya i-try po natin ito. Kung accurate ba ito o hindi.
So ito dito. So ito na. So para makita nyo mga katets yung buo ng Japanese one, kailangan na padikitan po natin ito, no? Padikitan po natin ito muna, no? So mamaya sa pagtesting ko, ipakita ko ninyo yung kabubuan ng ating Japanese one, no? Para makita po ninyo na ito ang ating mga, uh, itong ating gawang locator na gold detector o accurate ba o hindi, no? So yan lang po mga katets, no? Uh, iano lang po natin ito, i pa, pa, lagyan po natin ng epoxy at patuyuin lang po natin. Kapag matuyo na, ipapakita ko sa inyo kung maganda po siya tingnan, kung accurate ba siya, kasi i-try po natin mamaya. So, padikitan po natin. Uh, ito na mga katets, no, yung ating bagong gawa na Japanese one gold locator. So i-try po natin. Basta ito na po yung plastada niya at ito po yung pendulum niya. At dito mga katets, uh, ito po yung ano, uh, chamber niya. So kahit ano yung ibabala nyo, kahit ano yung ilagay nyo dito, uh, kaya niya ma-detect. Basta lagyan nyo ng bala. Pero kapag maglocate kayo, kahit walang bala, basta gold yung hahanapin nyo, isasagap niya po. So ngayon, itry po natin, no? Kung gagana ba sa ating watch, sa ating relo, no? So ito, ito. So takpan po natin yung chamber at itry po natin kung doon ba siya magsasagap, kung doon ba siya mag ano. So ito lang. So ganun po natin para para sigurado. Yan. Uh, basta mga ka-T H, wala kayong ano, wala kayong barya, relo, suotin ninyo, basta maglocate kayo. So dito naman. Yan. So ganun lang po natin. Yan. Yan po.
So, yan po, no? So ito. Ito po yung ating Japanese one gold gold locator. So ayan po, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana sa baguhan po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. Maraming salamat po sa inyong lahat.